Itong kaibigan na to ay isang chinito, isang heartthrob, isang hunk, at isang businessman, at isa ko rin matalik na kaibigan. Walang iba kundi si David Lupangco.
Look, ikaw ko, pare.
Lik sorry, si Mami kasi.
David Lupauco.
Mayari B T R. Uh, hi, my name is Agassi Ching. I'm twenty-six years old.
I'm twenty. <laughs>
From Q C. Yes po, uh, modeling, may konting commercials.
Ako lang po si David Licauco. Cute lang.
<coughs> Ganun ba sinasabi sa B T R?
Oo! Kaya nga di nakuha eh.
Baka may hindi. Happy ka naman na may mga projects pa rin kayo still ongoing ni Barbie.
Oo, syempre ano, I'm, I'm super blessed na makapareha ka sa gaya ni Barbie na I would say one of the best actress, not just in G M A but also in the whole industry, di ba?
Mm. Wow. Kaya mo na umiyak on the spot.
Oo.
Oh, iyak ka ngayon. Kuyak talaga siya. Hindi natin tatapusin na wala tayong naririnig na joke kay David Licauco. Yan!
Okay, joke.
Ay, prepared! Ano joke mo? Papakitaan tayo ni David ng isang malupitang TikTok. Sa is ng Patropic. One, two! Tanan, tanan, tanan. So what is up? It's your boy Aga, straight out of Q C, repping from Tandang Sora. Vlogging is the name of the game, and if you subscribe to my channel, I promise to keep you entertained. Okay guys, para sa video na to ay may nagbabalik na ating kaibigan at dumalaw pa siya dito sa bahay. Itong kaibigan na to ay isang chinito, isang heartthrob, isang hunk, at isang businessman, at isa ko rin matalik na kaibigan. At napaka-pogi. Mas pogi nga lang ako ng mga two percent. Hindi, joke lang, mas pogi to sa akin. Walang iba kundi si David Lupangco.
Look, ikaw ko, pare.
Lik sorry, si Mami kasi.
David Lupauco.
David Licauco, David Licauco, yan.
Hello guys, welcome to my vlog.
Hindi mo vlog to, vlog ko to, vlog ko to.
Ah, hindi mo vlog to. Ah, welcome to his vlog.
Yan, yan, yan.
Yes.
So ngayon, nagsama na ulit kami ni David after a long time. May dalawang chinito na naman na nasa screen nyo ngayon.
Pawis ka na naman, pre.
Oo nga eh, papunas nga.
Ito, pre, oh.
Ay, damit ko pa pinampunas mo.
Oh.
So ngayon, bakit si David nandito? Kasi alam ko marami sa inyong nakikita si David sa mga movies, sa mga teleserye, sa mga shows. Pero ngayon, makikilala na natin kung sino nga ba talaga si David Licauco.
<laughs> Lupangco. Ah, Licauco.
Uh, si David Alfred Letrano Licauco.
Sino yun?
Ikaw.
Ah, ako.
Hindi ka.
Oo.
Meron kaming, syempre, Kuya Korea, kasi baka magalit siya pag iba kinain namin. Gusto ko talaga bon eh, pero wala tayong choice. Kaya, <laughs> kaya wow, nag-promote pa!
Yan, Kuya Korea. Open na kami sa S M Clark.
Ang galing! Pasok, pasok, pasok.
Di ba? Di ba?
Magaling, magaling.
Pasok. Swabe lang.
So ngayon, magmumukbang tayo kasama si David at aalamin natin ang buong storya ni David Licauco. Wow, ang sarap na pakinggan.
Wow.
This is the bibimbap and this is the bulgogi.
Bibimbap. Bulgogi.
Yan, alam na alam mo talaga, boss, ang iyong mga pinanininda.
Yes. Oo.
Sakto, hindi pa ako kumakain. Excited na ako. Naalala ko last time, kinain ko to sa U P Town. Sarap na sarap ako kahit sinabi kong hindi.
Kung naalala ko, pinakbo ko, na-stress ako eh.
Mm. Sobrang sarap nitong bulgogi na to kasi alam nyo, dito sa Kuya Korea ay talagang quality yung mga food nila. For their price na hindi naman sobrang mura, hindi naman sobrang mahal na sa gitna.
Nagmura kami. two hundred, two hundred fifteen na lang yan ngayon.
Nagmura pa kayo? Ah, nagmura din ako.
<laughs> Joke lang. two hundred fifty na lang to?
Oh, one five.
two one five. Grabe, ang sarap talaga. Para ako na sa Japan.
Uy, Korea yan.
Korea ba?
Oo.
Korea. So yun, habang kumakain tayo, interviewin kita. At interviewin mo rin ako.
Okay.
Makikita niyo ulit kami kung paano kami off-cam. So, kakainin ko na rin tong wings mo ah. Ano bang wings to? Yang Yum ata.
Wing Yang yung, oo.
Yang Yum ba?
Ikaw nag-order sa Grab?
Ako nag-order pero nakalimutan ko yung pangalan. Oh, burger. Yan talaga si boss. Tinitingnan pa niya yung mga pinapadala ng Grab. Oh. Ano masasabi mo sa burger? May dumi. Anyway, sino ba talaga si David Licauco?
Tsaka sino ba talaga si Agassi Ching?
Ah.
Oo.
So, kung alam niyo guys, si David ay nag-aral siya sa Grace, Grace Christian High School, kung saan doon kami nag-school parehas.
Mm-hmm.
Tanong ko lang, mm. nung bata ka pa, nakikita mo ba sarili mo na magiging big time na artista?
Hindi. Kasi ano ako nun eh. Basketball lang yung ginagawa ko.
Mm-mm, totoo yun. High school si David Licauco, mahilig mag-basketball.
Oo, basketball.
Which is, naging player ka ng C S B, di ba?
Oo, C S B.
Team A, Team B.
Team B, tapos mag-Team A na sana. Kaso lang na car accident.
Pero kung hindi man nangyari yung specific na incident na yon, player ka na ngayon.
Oo.
If you were to choose ngayon, ano mas gusto mo maging? Basketball player or actor?
Siguro long time passion ko yung ano eh, basketball.
Actually, pag si David talaga, basketball, hungry lagi.
Oo.
After nito, magbabasketball nga siya eh.
Oo. Actually, lahat ng mga nangyayari sa Philippine basketball, alam ko. Kunwari sila Rhenz Abando, Kai, Kai Sotto, oh, si Kevin Quiambao.
May mga friends ka na basketball players? Naka ano Hmm, di ba?
Nakaka-training ko yun. Oo. So, ako.
Sino mas magaling sa inyo?
<laughs>
<laughs> Yun na yung confidence.
Na joke lang siya, mas magaling siya.
Oo.
Pero ikaw mas magaling.
Uh, kanino?
Sa akin. So, mas magaling ka kay Kevin Quiambao.
Sa...
Ay, oo, ganun.
Teka lang, inunahan mo. Wala nga akong sinasabi. Inunahan mo na lahat.
Mas magaling ako sa kanya.
Mas magaling ka kay Kevin Quiambao. Oo.
Ay, mas magaling ka sa akin.
Mas magaling ako sa'yo. So, mas magaling ako kay K...
Ay, mas magaling ka kay Kevin Quiambao. Ay, lagot ka.
Mm.
Susumbong kita, M V P yun.
De, joke. K Q, joke lang ha. Tropa tayo. <laughs> Ito kasi ang daming sinasabi eh. Pero ito magaling talaga mag-basketball. Nagda-dunk pa nga ito dati eh.
Oo. Ikaw ba?
Oh, nagda-dunk. Sa C R.
Dang.
<laughs> Pag tinatapon ko yung tissue. Yan, so magaling siya mag-basketball. But sa hindi inaasahang pagkakataon, ay napunta ka sa acting.
Oo.
Pwede mo ba ikwento kung paano nag-shift from passion mo na basketball to acting?
Naalala ko kasi nung na-accident nga ako.
Mm.
I couldn't play basketball na dahil syempre na, may mga nangyari sa...
Hanggang ngayon ba nafe-feel mo yung effects mo?
Hindi na, hindi na. Siguro dahil hindi nga ako mahilig mag-aral noon, eh naghanap ako ng...
Mm. At least aminado ka.
Uh, oo, di ba? Hindi ako mahilig mag-aral noon. Kopya ko. Hindi, joke lang.
Okay lang! Totoo lang! Kopya-kopya sa katabi, pamaypay, tingin.
<laughs> Uy, sabay, baka na tayo niyan.
Alam ko na.
<laughs>
Okay lang, sorry sa mga taga-Grace na teachers niyan.
Oo, so, I think tinry ko lang yung modeling. Naalala ko, oo.
Nag-start as model.
Naalala ko nga dati, nag-V T R ako. Hindi ako nakukuha. Siguro, pupunta.
Same. Yes, yes, yung puro yes.
Oo, yes, yes. Ginawa, ginawa.
Tapos gagawin mo rin. Oh, sige, palitan tayo.
Oo. Sige, oo.
Ikaw, Choy, magsabi. Hi, my name is Agassi Ching. I'm twenty-six years old.
I'm twenty. <laughs>
From Q C. Yes po. Uh, modeling, may konting commercials.
Ako lang po si David Licauco. Cute lang.
<coughs> Ganun ba sinasabi sa B T R?
Oo! Kaya nga di nakuha eh.
Baka kaya hindi, kaya hindi nakukuha. Oh.
Hindi, joke lang.
Ay, game.
Oo.
Happy.
Yes!
Yes!
Sad.
Yes.
Yes.
Oh, sobrang sad naman nun.
<laughs>
Next.
Excited.
Yes!
Iba yun eh.
Yes! Iba pa rin yan.
Iba pa rin yun.
Yes! Ikaw.
Yes, yes, yes. Okay.
Oh, tatlo yun ah. Isa lang hiningi, tatlo binigay mo. Iba ka talaga. Ano pa?
Oo, pare.
Extremely happy.
Yes! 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 Parang pangit tingnan eh.
Masisira, magalit sa'yo si tita.
Kaya nga eh. Oh, ikaw, extremely happy.
Yes!
Para ka naman nag-super saiyan nun eh.
Mukhang, mukhang lokohan nun.
Uh, pero yun, nag- nag-V T R ka, pero nag-modeling ka.
Oo. Hindi ako nakuha nun, pare. Actually, talent ako dati, pare.
Ano ka pare?
Talent.
Nag-talent din ako pare, five hundred pesos per day.
Oo, ako rin, five hundred pesos.
Lakad-lakad lang.
Lakad-lakad lang. Actually, wala pang may alam nito kasi feeling ng mga nasa showbiz, eh, para everything was given to me.
Hmm. Kailangan nila malaman to.
Oo.
Ako akala nyo si David from biglaang boom lang dahil sa mga connections ganyan, hindi nyo alam pinagdaanan niya. Nag-start siya from the bottom din talaga.
Oo, nagtatalent ako.
Kailan ka nag-talent? Anong year yun?
Siguro twenty fifteen.
As in, walang masyadong attention sa'yo.
Wala, wala. Alala ko.
Tapos magkano T F mo nun?
five hundred pesos lang, tapos buong araw na yun.
Panggas mo lang yung time na yun.
Panggas ko lang, oo, kasi gusto ko talaga mag-artista noon.
Bakit? Alam mo naman, kaya mong kumita na mas malaki sa ibang bagay pero ginawa mo tong mga talent na five hundred pesos per day lang.
Siguro kasi at that point, hindi ako aware kung ano yung pag-artista talaga. Akala ko, ganun. Kasi wala naman ako manager that time.
Ah, so nag-start ka, ikaw lang talaga.
So, oo. Kaya try kong ano, yun nga, mag-artista.
Oh, mag-strive sa pag-artista.
Oo.
Oh. So, gaano katagal kang dumaan dun sa process ng pagtatalent na yon at hanggang nakakuha ka ng first break mo?
I think a few times, hanggang sa, ayun, nakilala ko na yung manager ko, ganun.
Months, years?
Years, oo, matagal yun, oo.
Years din. Ah, so inabot ka ng years bago ka talagang magkaroon ng break.
Oo. Ah, actually, dapat i-give up na ako nung graduate ako ng college.
Buti hindi ka sumuko.
Kasi parang naisip ko, parang baka hindi para sa akin, hindi naman talaga ako kagwapuhan, gano'n.
Tsaka yung Chinese is medyo mahirap mahanapan ng role dati, di ba?
Oo, tsaka mahihain tayo eh.
Oo.
Di ba? So, ayun.
Ikaw lang pala yung mahihain. <laughs> Makapal mukha pala.
Ah, ako, ako lang pala, sorry, sorry.
<laughs> Pero, makapal mukha.
Ito pala, ano, makapal mukha, ano?
Oo.
Makapal mukha nito eh.
Huwag mo na i-diin, no?
Ah, sorry, sorry.
Makapal lang ang mukha.
Oo.
Oo. Kailan yung first break mo talaga?
I think yung success sa career ko sa G M A, hindi siya mabilisan eh. Sa Maria Clara lang talaga ako talagang nakilala.
Biggest break mo?
Oo, I, I would say Maria Clara. Pero sa G M A, nag-ano naman ako, yung mga lead na ako, nabibigyan ako ng mga shows ng G M A.
Pero, oo.
Kaya, we,
Actually, nanonood naman ako. Support pa rin. Oo, oh, nakikita ko yung mga shows mo. Nanonood niya ng shows mo.
ah,
Nung nakuha mo tong role sa Maria Clara, I think there's a story na hindi alam ng lahat na hindi dapat ganun kalaki yung magiging role mo doon.
uh, oo.
But, nangyari lang dahil nagustuhan sobra ng tao yung chemistry niyo ni Barbie.
Mm-mm.
Kaya Iniba nila pa yung script para lang ma-highlight kayo dun sa show.
Ah, oo. Dinagdagan nila yung mga scenes namin together kasi ngayon ngayon nagustuhan ng mga tao.
Oo. So it only means something. You have that star power na tinatangkilik ng mga tao. You have that aura na hinahanap-hanap at nagpapakilig at nagpapa-added ng ratings ng show nyo.
Ah, hindi naman. Baka ikaw.
Puta lang akong show eh. Ito lang show ko, channel ko.
Okay nga yung channel mo eh. Da daming nanonood eh, oo.
Oh, magpalit na lang tayo. Ako lang yung artista, ikaw na lang. Ikaw lang yung YouTuber.
Hello mga kapuso.
Oo, oh, <laughs> sabi pa rin.
Ah! <laughs>
Naalala nyo guys na last time na sinabi ko na si David ay magagawa ng channel. Proud ako sa kanya. Nag-comment pa ako.
Oo, gumawa ako ng isang video.
Nag-upload siya. One year ago, hindi na nasundan.
<laughs> Kasi gusto ko nga eh. So yung next vlog ko, kasama ka.
Oh!
O sige ah.
Oh, sige. Comment down below kung ano gusto nyo gawin namin ni David. Kahit ano pa yan, comment down below. So, yung nagkaroon ko ng Maria Clara, ganyan.
Amen.
Umuya pa ako. After nung success niyo sa Maria Clara, kamusta naman? Ano nagbago sa buhay mo? And kung may mga projects pa rin kayo ni Barbie together?
Hmm. I think ano, a lot has changed. Siguro dati, pag lumalabas ako, hindi naman ako nakikilala. Siguro kilala ako na parang artista.
Mm.
Pero ngayon, nung after Maria Clara, nakita ko talaga na malaking pagbabago.
Sa buhay mo, oo.
Kasi parang, syempre, mawawalan ka ng privacy, di ba? Lalabas ka, tapos parang papapik.
Are you fine with that?
Oo, nasanay naman ako. Pero siguro nung start, medyo nakakagulat. I think kahit naman sino.
Kahit sino naman, oh, kasi biglang, uy, kahit nasan ka, uy, si David.
Kahit, oo eh. Oo, nagulat ako dun. Pero syempre, masaya ako na nagawa ko tong mga bagay na to.
So, may mga projects pa rin kayo ni Barbie after.
Oo, meron pa yun. Pulang araw.
Red Days.
Red Days of Summer.
Bakit Red Days? Kung tungkol sa period ba to?
Pulang araw na mainit. <laughs> Joke lang, pulang araw malapit na sa G M A.
Walang araw na mainit ang po.
<laughs>
Happy ka naman na may mga projects pa rin kayo still ongoing ni Barbie after everything.
Oo, syempre, ano, I'm, I'm super blessed na makapareha ka sa gaya ni Barbie na I would say one of the best actress, not just in G M A, but also in the whole industry, di ba?
Mm. Wow. You mean that? Hindi lang dahil sa camera.
Oo, magaling talaga si Barbie. Hindi ba siya magaling?
Magaling si Barbie.
Magaling talaga siya.
Oo, I'm happy nga na he's partnered with the one of the best actress, hindi lang sa G M A, kundi sa lahat.
Magaling talaga siya. Magaling talaga si Barbie umarte.
Mm.
And I would say na natuto rin ako sa kanya. Ano eh, umiyak.
Ano mga natutunan mo sa kanya?
Hindi, joke lang. Siyempre, kailangan mong ano, kailangan mo mag-keep up, pare.
Umiyak! Oo, syempre, grabe, veterano na. Diba? Tapos magaling na mag-actors, kailangan on par kayo.
Oo.
So sa tingin mo, nag-evolve ka nung naging tandem kayo?
Oo. Oo, for sure. Dahil ko natutunan.
Kaya mo na umiyak on the spot.
Oo.
Oh, iyak ka ngayon. Umiyak talaga siya. Alam ko yung teknik mo eh.
<laughs> Oh, titigil lang.
<laughs> Yan ang ginagawa ko eh. O, mabilis na tayo umiyak.
Oh, sige.
Ah, sige.
Sige.
Okay. One, two, three. Walang cut to guys ha. Makikita niyo talaga yung internalization na ginagawa namin.
Puta!
<laughs> Aso mo nakatingin sa akin, pre. Natakot ako, pre.
Wait lang, gusto ko habulin eh.
<laughs>
Competitive ako. Ako, bumiyak na ako. Wait lang.
Ginagawa mo.
Galing mo. Anong technique? Wait lang.
Talo ako, ang dami. Ba't ka naiyak?
Sarap kasi ng pagkain ng Kuya Korea.
Ay, ganun.
Mm, parang gusto ko na itapon eh.
Ay, grabe ka.
Hindi, joke, joke lang. Masarap talaga. Ayan, so, I'm sure marami ka pang projects na magagawa niya in the future. And ngayon pa lang sobrang proud ako. And lahat ng mga supporters mo, siguradong proud na proud din sa'yo.
Yes, oo nga pala. Meron nga pala kaming movie ni Barbie Forteza, That Kind of Love.
Wow!
June twenty-six na yan. Sinut namin to sa Korea.
What kind of love?
Some kind. <laughs> Anak mayaman ako, ganun.
Tungkol saan yung story niyan?
Parang ikaw. Hindi naman yung bahay dito ni, ano, ni Agassi talagang ano.
Utang lang, utang.
Pangmalupitan to.
Utang lang, utang lang. So yun, abangan nyo, June twenty-six.
That kind of love.
That kind of love.
Yes.
What kind of love?
Some kind of love.
Yes, that kind of love. Ang napambobo itong usapan natin. And aside from being a one of the most known actors in the Philippines, may side din si David na nagulat din ako. Kasi with acting, almost every day, may shoots, may taping, may endorsements ka.
Oo. Oo.
But also, David is a ganap na businessman.
Yes.
Nagpapautang siya, tas iniinteresan niya.
Yes.
Yun ba yung business mo?
Hindi, hindi. Hindi yung business ko.
Hindi yun, hindi yun yung business mo. Meron siyang restaurants, Kuya Korea, and Sobra Cafe.
Restaurants. Kuya Korea. Yeah.
Tapos, meron din siyang construction. So, as a David Licauco supporter, oh, grabe naman yung pag-ayas.
Yes.
Nagtataka ako, paano mo nag-juggle yung iyong pag-acting sa work mo, sa business, at sa lahat?
Mahirap naman talaga yun.
Hmm.
Siyempre, marami kang, kumbaga, facets sa buhay mo, di ba?
Wow, faucet.
Meron kang faucet, oo, faucet.
Yung ba yung may tubig na lumalabas? Faucet, oo.
Oo, di ba? Meron akong business, meron akong showbiz, nandyan yan, nag-basketball pa ako.
Oo. Mm. Mm.
I think ang hirap mag-time management.
What's the secret?
As long as you want something, you go after it.
Mm. Goal-driven person ka.
Oo.
Like you push through kahit anong mga hurdles meron dyan. Basta you see something, you want it, you get it at all cost.
Oo, oo. So kahit minsan mahirap, talagang kailangan kong gawin. Di ba, kunwari, nag-workout nga ako.
Pinipilit.
Eh, meron kasi akong sleep apnea, so kailangan ko muna mag-workout sa umaga.
Yun pa, oh.
Eh, kung may taping kami ng seven A M, magigising ako ng alas kwatro para mag-workout lang. Nakatakot ka pa minsan sa gym, feeling ko may multo eh. Pero nag-gym pa rin ako ng four A M sa...
Totoo? Sama ka sa paranormal namin minsan.
Ah, uh, ano, mga ganun eh, no?
Gusto mo?
Sige, sige.
Ah.
So, mga ganun. Anyway, I feel like kung ano yung gusto ko, talagang ginagawa ko.
Kasi you use it as motivation para sa goal.
Oh, ang goal ko, syempre, makapagbigay ng magandang future para sa future family ko.
Oo.
Wow. Nakaka-amaze na kahit alam mo nang successful and sikat siya, nararamdaman ko dito na focus pa rin siya sa goal niya. Kumbaga, you're not yet there pa rin, no? You're still not yet there.
Oo eh.
You're still far pa or mga, sa tingin mo, ilang percent ka na sa final goal mo?
Parang palagi ko sinasabi dati na ang wish ko lang is maging stable ako. Pero actually, feeling ko as humans, never tayo maging content eh.
Oh, we will always want more.
Oo. So I just feel like sometimes siguro, just I think we just have to like step back, maging grateful kung ano yung meron tayo, i-cherish natin kung ano yung nandyan.
Mm. Actually, I needed that.
Di ba?
Kasi for my perspective naman, kailangan ko yung sinabi mo kasi ako, nagde-daily vlogs ako. Umabot na sa point na wala na ako masyadong tulog.
Mm.
two hours, three hours kami ni Rick. Everyday, pag-shoot, pag-vlog, pag-isip ng content. Kasi like you said eh, parang it can never be enough eh. I always want more.
Oo.
Yung goal ko, parang kailangan kong i-push, i-push, i-push to the point na napapabayaan ko na sarili ko.
Oo.
At parang masyado ako nagiging goal-oriented. Parehas tayo na nasa stress na ako, nakakalimutan ko na I should take a step back din pala na, uy, may mga na-achieve na rin ako.
Tapos, tapos minsan nasa-stress ka din. Oo. Oo. Hindi ba naisip parang pare, paminsan siguro, a year ago, two years ago, or maybe five years ago, pangarap mo to eh.
Oh. Oo.
Pero ngayon na nakuha mo na siya, meron na naman tayong gustong panibago.
Bagong pang, bagong goal, di ba? Oo.
Oo, so parang minsan, feeling ko kahit meron tayong goal, kailangan din siguro natin mag-step back at ay maging grateful, enjoy natin every moment.
Tama yun.
Paminsan kasi pare, palagay ko nakakalimutan natin yung ano eh, what's important in life.
Important. Yes, exactly, exactly.
Diba? Family, yung aso mo, friends natin, kung saan tayo nanggaling, kasi we're all just, you know, occupied sa worldly things.
Wow.
Diba?
That's very nice to hear. Sorry, medyo naging seryoso lang ako kasi nakaka-relate ako kay David eh. Lupang ko.
Ikaw ko nga eh.
Mabalik naman dun sa sleep apnea mo.
Ah,
Yung sleep apnea mo, can you give a more detailed explanation kung paano yun?
I think nag-start to na sixteen years old ako.
sixteen years old, may sleep apnea ka na?
Oo, pero hindi ko siya pinapansin.
Ano ba yun, like, pag natutulog ka, napuputol yung hininga mo?
Basically, yung finding sa akin, nagpa-sleep test ako. Para may breathing stops for thirty seconds straight, thirty times in an hour. So basically, parang in an hour.
thirty times in an?
So parang thirty seconds. Hirap nun, diba?
Hindi ba delikado yun? Hindi ba nakaka-tegi yun?
Delikado siya. Med- oo, medyo. Oo.
Ibig sabihin sixteen ka pa lang.
So, oo. Eh, hindi ko siya ina-address dati.
The f- wait lang, thirty seconds, thirty times in an hour?
thirty seconds straight, hindi ka humihinga pag tulog ka.
Parang hindi mo nararamdaman pag gising mo, parang wala.
Hindi, stress ako sobra sa umaga. Kaya kanina, di ba, nung unang kita natin, parang eye bag ko, ang dilim. Kasi nakatulog ako on the way here.
Tapos, ah, hanggang ngayon may sleep apnea ka pa rin.
Galing ako Makati. Meron pa rin, nagpa-opera ako, pero medyo bumabalik pa rin.
So ngayon, thirty seconds pa rin.
Siguro a bit less, kailangan ko magpa-sleep test.
Pero bro, delikado yun ah. It's very scary to think na bago ka matulog, anything can happen.
Oo, bro.
Naiisip mo rin ba yun?
Oo, alala ko dati, binabongot nga ako palagi, di ako makahinga. Pag-gising ko parang, I would go on depression kasi yung sleep apnea kasi nakaka-anxiety and nakaka-depress siya.
Oo naman, kahit sino. Isipin mo, pag natutulog ka, hindi mo mapapansin, hindi ka na makakahinga.
Oo, I think umabot na ako sa point na parang naisip ko na Tanggap ko na siguro kung ma*** ako ng dahil sa sleep apnea.
Uy, gago.
Dati, dati syempre. Pero syempre ngayon, kailangan ko i-address yun, di ba? Ina-address ko naman na slowly, nag-C PAP machine ako. I think I'm better, pero syempre, minsan sa kotse.
Hindi mo pa rin may uh, makakatulog ka bigla, ganun.
Oo, nasa kotse ako, hindi ko naman dala yung machine ko. Oo.
May mga nababash pa sa'yo sa ganun? Wala naman.
Siguro paminsan, ano, naging mukhang mataray dahil sa...
Mm. So, para sa mga nagsasabing mukhang mataray si David or man mga nababash sa kanya, ganyan lang talaga yung itsura niya. Hindi niya masyado marunong ngumiti. Oh, sabi ko nga hindi ka marunong ngumiti eh.
Ano?
Yan. Na, tsaka yung sleep apnea niya is very serious condition. And syempre, sana mawala na.
Oo.
Uh, sama kita sa prayers ko. Uh, hopefully sa mga viewers natin, sama natin sa prayers ni David. Ang dami mong pinagdadaanan, bro. Ngayon dito sa interview na to, lalo kita hinangaan. Legit. Kasi you have the sleep apnea thing, but still you can do a lot of things. Kahit ina-anxiety tayo minsan.
Mm-mm. Mm-mm.
Work, play, basketball, meron ka pang business.
Mm-mm.
Grabe. Ako, it's hard just being a content creator na gumawa ng daily vlogs. What more kaya kung meron pang mga iba. So, bro, I salute you. Seryoso to. Solid. Yung pagkain lang nila hindi masyado masarap.
Ay, grabe ka.
<laughs> Masarap, masarap. So, yun guys, ang dami natin nalaman kay David ngayon na ako, personally, ngayon ko lang din nalaman kasi David's a super busy guy. Pero bago matapos ng vlog na to, hindi natin tatapusin na wala tayong naririnig na joke kay David Licauco. Yan!
Okay, joke.
Ay, prepared!
Wala nga eh.
Ano joke mo? Tingnan natin matatawa ang viewers sa joke ni David. The joke, joke, joke.
Postiso ka ba?
Joke ba yun o banat? Bakit?
Kasi I can't smile without you.
I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do.
<laughs>
Ba't sa akin mo sinasabi yan?
Tumingin ako dun eh.
Ah, sa kanila ba? Para sa akin ka tumitig eh.
I can't smile without you.
Ang hirap talaga pag dalawang lalaki nagbablog. Malito. Nako-question ko na ang pagkalalaki ko.
Ikaw naman.
Sabi, David, ano?
Oh.
Ang tigas pala ng ano mo, no? You work out?
Sometimes.
Okay. Ah, wait, sorry, sorry.
<laughs>
David, anong bansa ang mabilis?
Sirit. Oh.
Iran.
Bakit?
Kasi tumatakbo siya.
Ah, ang galing ah.
Ah. Hindi pa tapos.
Oh.
Anong bansa ang mas mabilis?
Ano?
Egypt.
Bakit?
Nagko-commute na siya.
Ah, ang galing ah.
Ah. Anong bansa ang pinakamabilis?
Ano?
Indonesia.
Bakit?
Kasi andun na siya. Ah.
Ah, ang galing mo. <laughs>
<laughs> So, yun guys, it's been a while and kung gusto niyo pang makarinig ng more jokes mula kay David, kahit banat yung ginawa niya, abangan niyo sa channel niya. Mag-upload na raw siya sa YouTube channel niya. Promise yan.
Promise, mag-upload ako kay una kong video ano.
Mag-guess, uh, mag-guess ako. Guess mo na rin si Mami kung gusto mo.
Oh, sige.
I-comment down below niyo kung ano gusto niyo gawin namin ni David. Pero for now, papakitaan tayo ni David ng isang malupitang TikTok. Kaya natin nakikita si David na ganito. Sa islang Pantropiko. One, two. Tanan, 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 tanan. Smile. Sa islang Pantropiko.
Ay, ano ba, ano?
Ha?
Ano? Yung huli?
Yeah, ganon. <laughs> Ganon.
Ganon?
Ganon.
Ganon.
Step back. Step.
Hindi, nakalimutan na yung ganon eh.
Ibang sayaw yun! Walang ganun yun!
Ah. Okay, game.
Okay. Sa islang Pantropiko, one, two. Tanan, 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 tanan. Sa islang...
Ginagawa mo.
Yes!